Aries, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Aries, sa 2-digit number ay number 17 at number 5, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 2, at sa lotto ay number 29, number 31, number 17, number 8, number 25 at number 40, na gabay ng kapalaran. Taurus, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Taurus, sa 2-digit number games ay number 19 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 24, number 8, number 17, number 31, number 12 at number 29, na gabay ng kapalaran. Gemini, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Gemini, sa 2-digit number ay number 1 at number 16, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 15, number 20, number 36, number 8 at number 42, na gabay ng kapalaran. Cancer, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Cancer, sa 2-digit number ay number 14 at number 17, at sa 3-digit number ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 20, number 31, number 18, number 22, number 5 at number 14, na gabay ng kapalaran.
Leo, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Leo, sa 2-digit number game ay number 18 at number 8, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 24, number 33, number 13, number 5, number 17 at number 40, na gabay ng kapalaran.
Virgo, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay? Hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay. Virgo, sa 2-digit number ay number 16 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 23, number 5, number 41, number 18, number 3 at number 20 na gabay ng kapalaran.
Libra, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Libra, sa 2-digit number games ay number 17 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 9, number 30, number 33, number 42 at number 21, na gabay ng kapalaran. Scorpio, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 46, number 33, number 16, number 11 at number 8, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay?
Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 18 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 25, number 14, number 40, number 27, number 6 at number 33, na gabay ng kapalaran. Capricorn, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Capricorn, sa 2-digit number games ay number 11 at number 13, at sa 3-digit number ay number 4, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 24, number 11, number 22, number 6, number 32 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Aquarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number ay number 5, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 33, number 15, number 40, number 9 at number 4, na gabay ng kapalaran. Pisces, bakit ka ba nangangamba sa araw-araw, kung wala pang dumadating na swerte para sa pag-asenso sa buhay, hangga't nasa feeling ninyo na may pagmamahalan sa bawat isa, ay may magagawang milagro ang pag-iibigan, sa pag-asenso sa pamumuhay? Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 12, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 3, at sa lotto ay number 36, number 25, number 27, number 19, number 4 at number 42, na gabay ng kapalaran.